So, what is up guys? Welcome back. This is me, Mack Moto Vlog, and for today's video, iyon, mag-update lang tayo tungkol sa lagay ng panahon. <laughs> Kaya titira ka! <laughs> Yan, mag-ano lang tayo, no? <clears throat> Yan, sa mga dadaanan ng bagyo, no? Eh, mag-iingat po tayong lahat, ano? Yan. At medyo malakas po yung bagyo. Yan, kaya ingat-ingat at malaki rin po yung masasakop niya. Ayan po, yung sa picture, yung masasakop ng bagyo. Yan, alright. Kaya doble ingat po ang lahat. Huwag po tayong pakampante porket kaya pa yung panahon, no? Lalo na sa mga talagang matutumbok ng bagyo, no? Yan, ingat po tayo lahat at sa mga malayo-layo naman doon sa bagyo, eh tulungan nyo na lang po magdasal, no? Yay! Ang sakit! Grabe. Masakit yung tuhod ko kapag nakakaldag ng bagyo <laughs> ng motor. <laughs> Alright. So yun, pauwi na at ang gamit kong helmet ngayon ay itong HJC, ano, kasi yung lagayan natin o yung chin mount noong Ryzen natin yung puti ay nagloko, no, nalaglag yung ating ano, chin mount dun. Kaya naman tumulong si HJC ang ginamit ko ngayon. Yeah. At yun na, medyo maaga ang uwi ko ngayon kasi pupunta ako ngayon kay Boss Mako o kay Master 3M, ano. At ipapaayos na natin yung ating tuhod. Ewan ko kung anong mangyayari after niya mahila, no? O kung ano ang magiging suggestion sa akin ni 3M after niya mahila ng aking tuhod. At oo nga pala, no, Kung kayo naman ay malapit-lapit dito sa Amparo, ano, at kailangan nyo ng pang-refresh sa inyong sarili, ha, hindi sa motor, sa inyong sarili, no. Yan, meron tayong subscriber dyan na nagtitinda sa may kanto ng Bangkal, sa Bergal Hardware, no. Yan, meron dyan nagtitinda ng lemonade na napakasarap. <laughs> Shoutout sa'yo, sir, no? At salamat sa iyong masarap na produkto, no? Yan. Dayuhin niyo siya, no? Eh, kung malapit lang naman kayo, puntahan niyo na lang sa Amparo. Amparo lang din naman. Kanto ng Bangkal Malanting. Grabe, napakasarap yung lemonade niya. At bukod sa napakasarap, napakamura pa. No, may 10, 20, ang alam ko pinakamahal is yung kanyang 30 pesos, no? Pero grabe, hindi kayo manghihinayang kasi napakasarap. <laughs> Sobra. <laughs> So yun, galing ako sa kanya kahapon at yun, humingi rin siya ng sticker at siyempre binigyan din naman natin. Pero talagang hindi talaga ako makamove on dun sa kanyang lemonade, no? At siguro mamaya babalik ulit ako doon para sa kanyang lemonade. No, mukhang nabighani ako sa lemonade niya <laughs> na napakasarap. <laughs> Grabe, hirap ng trabaho ni sir. Aha. Ay, ay, ay. <laughs> Ay! <laughs> So, yun, guys. At so, siguro dalawang sunod yung gagawin kong upload ngayong araw, no? Para maturuan ko naman yung mga araw na hindi ako makapag-upload kasi nga eh injured tayo, no? So anong connect naman ng kung injured ako, di ako wala akong video <laughs> nagawa. <laughs> Ay nako. Kaya naman ngayon na lang ako babawi.
At bukod dun nga pala sa lemonade, no, na produkto ng ating subscriber, no, eh, meron din doon palinisan ng helmet, no. Kung kayo naman ay may mga helmet at yung amoy ng helmet natin eh amoy mandirigma na, yun, pwede nating ipalinis dun at napakabango at long lasting talaga yung bango niya kasi simula nung pinalinis ko yung mga helmet ko, ngayon ko na lang ginamit itong HJC kasi after mapalinis ng dalawang helmet, itong HJC at saka yung Ryzen, ang ginamit ko ng helmet lagi ay yung Ryzen. Hindi ko na muna ginamit itong HJC, pero no, yung amoy, yung bango ay nandito pa rin sa loob, no. Imagine kung gaano nakatagal yon. And naka-open pa siya sa bahay, no. Naka-open pa yung ano natin, yung helmet natin doon. Pagka inilalagay ko yung helmet sa kwarto, parang nagiging air freshener sa sobrang bango. Ayan. So, ayan. Dayuhin nyo na lang doon kung interesado kayo, no. At para malaman nyo rin na totoo rin yung sinasabi ko, no. Ayan. So, habang nagpapalinis kayo ng helmet, nagle-lemonade kayo, meron din pong parisan doon, no, na sulit. Meron din bilihan doon ng mga caps, mga t-shirt, no. Meron din doon, kaya kung sakali man na kayo ay malapit lang din dito sa Amparo, no. Yan, dayuhin nyo na lang po sila. Eh, sadyain nyo na lang din, ano. So, yun lang muna guys sa video na to. At muli ay kayong mga subscriber ko na madadaanan ng bagyo dyan sa parte Bicol ay WW po, ingat, ano. At sa mga hindi na matatamaan, yan, pagdasal na lang din po natin yung ating mga kasama na nandun sa malayo at nasa Bicol banda na tatamaan ng bagyo. So, sa hindi man sa Bicol o sa kung saan man tatama yung bagyo na yan, no? Yan, dasal na lang po tayo lahat para lang sa ganun eh hindi na maulit yung may mga nawala sa ating pamilya, no. O yun lang, maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta, nanonood, at sa mga nagsusubscribe, no, maraming maraming salamat din kasi umabot tayo ng 900 subscriber, no. 100 subscribers na lang at tayo makaka 1,000 subscribers na, no. And sana ma-monetize na tayo ni YouTube. At Nang mas lalong masaya. <laughs> Di ba? So, yan. Hanggang dito na lang muna itong video na to. And sa lahat, shala! <laughs> Hey!